Yan, hello mga kumarites. Ayan, nagpabili ako sa asawa ko ng tinapay sa bakery. Tikman natin, tayo ay magmumukbang. Saan? Magmumukbang tayo. Ito eh, dadalhin din namin bukas sa Martes, sa pagkaon sa kapatid ko kasi kailangan namin ng tinapay. Nagpabili lang talaga ako ng crinkles, pero ilan yung binili? Apat na klase ng tinapay. Sabi ko kasi, basta masarap sa paningin niya, bilhin niya. Crinkles lang talaga yung pinabili ko sa kanya, yung chocolate crinkles. Pero ito, tikman natin. Ito yung parang ano, tawag dito yung parang may, yung saklob. Ano tawag doon? Dali, ano tawag dito? Yung parang saklob. Dali. Ano tawag na dito?
Hindi ko alam.
<laughs> Tikman natin. Noong unang panahon, dilaw pa to eh. Hindi ko alam yung tawag dito. Ha? Kabute. Kaya, munggo daw to, munggo. Palaman ay munggo. Yung isa. Ay, isang donut. Ang lambot. May asukal yung labas niya. Parang yung donut. Tapos may munggo yung loob. Masarap siya, mga kumarites. Nakadalawa yung asawa ko. Sarap. Next. Ensaymada naman. Baka hindi na makakain ng kanin ito ah. Ano naman to? Ensaymada. Laki naman. Mahangin yung loob. Masarap yung nasa ibabaw niya, pero yung tinapay niya mahangin. Yung maumbok. <laughs> Nagmukbang ng tinapay. Magtimpla tayo ng iced coffee. Ah, ang sarap. Wait lang. Timpla tayo ng iced coffee. Sarap. Yan, mga kumarites, nagtimpla na tayo ng iced coffee. Sarap. Caramel lang yan, tapos nilagyan ko lang ng, ano, ng yelo. Tinimpla ko din yung ano ko kasi alam ko makikilaya yun. Dali, nabudol kami ng ice coffee sa night market. 70 pesos, ganyan lang din ang lasa na. Yung ice coffee sa night market. Ganito din naman yung lasa, 70 pesos. Ang dami lang ng yelo.
Mag-unboxing tayo mamaya. Nililigo ulit ako. Ang init. Bibili ko tinapay bukas. <laughs> And last but not the least,
Hindi pwede magpapalit ng bag.
hindi na, lalabang ko lang yun. Crinkles.
Hindi na bag.
Hindi na, ayun na.
Ay, yun. Ano yun?
Ayaw niya, kulay.
Ano kulay?
Crinkles. Gusto kong gumawa nito, yun nga lang wala akong powdered sugar.
Ay,
Ano ba? Just naman yung sa gamit mo. Kaysa naman sa gamit mo, tumutusak na. Sarap. Ah. Hindi naman. Nagmukbang lang. Magmukbang lang kami ng tinapay.
Ah, may masyado.
Sama? May siomai ba yun? Siomai. Gumawa ulit ako mga kumarites ng siomai pero ngayon meron na siyang kalabasa. Kasi may natira akong kalabasa sa ref. Nilagay ko, sayang naman. Pero masarap naman siya mga kumarites. Matamis-tamis yung pagka-siomai niya. Kasi may halo siyang kalabasa. O sige, mukbang na rin natin. Total, nandito na rin lang naman tayo eh. Mukbang na natin. Ito mga kumarites yung ginawa kong siomai. O diba? Pwede na siyang pambenta. Sarap. Tatlong malalaki lang yung sinalang ko kasi nilagay ko na yung iba sa ref. Kakainin lang natin to. Diba, hindi na tayo makakain yan. Mamaya nga po. Ito na yung hapunan natin. Ano lang siya, hindi lang siya, tawag yung dikit-dikit, naghiwalay. <laughs> Pero malambot siya.
Wala ano.
Ayoko ng chili sauce, chili oil. May chili oil dito, ayoko lang ng maanghang. Sarap. Ang sarap niya mga kumarites. So, bumili pa tayo, gumawa na lang. Pansin ko dito sa bago kong gawa, malambot. Kasi yung una kong ginawa, medyo matigas kasi nga, mas madami yung karne kumpara dun sa gulay. Ngayon, mas marami yung gulay kumpara sa karne. Kaya malambot siya, kahit malamig siya, hindi siya matigas. Sarap talaga pagpapaking lang. Mas gusto nila pinapapak lang ang siomai. Isang lagay ng ice cream yung nagawa ko mga kumarites. Ang dami. Ano palagay nga sa lababo? Palagay sa lababo. Nabitin ako dun sa kape yan. Nagtimpla ulit tayo ng bago. Lagay na din yan. Ay, ubusin mo na yan bago malagay sa lababo. Sarap. Busog.
Hindi na kakain mami.
Hindi ka nakakain? Busog ka na din? Nabusog kami ng tinapay.
Bababak na lang ako.
Nang?
Kamay.
Oo, pakalang siya. Mamaya, mag-steam ulit tayo. So, ayun lang mga kumarites. Mag-unbox tayo mamaya.